Napatay nga Negrense Scout Ranger kabahin sa mga ginkilala nga war hero bangod man sa ila pagsakripisyo agod nga mahilway sadto ang Marawi City batok sa mga terorista. Aton siya nga kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Auto mechanic siya, kag sa barracks lang kuntani dapat magapabilin si Corporal Argelito Baroa sang 11th Scout Ranger Company. Pero ginpili niya nga makig-away kontra sa mga Maute ISIS agod mabawi ang Marawi City sa mga terorista.
Wala pa paputok sa target Alpha, wala pa putok. Hindi na malaki.
Mayo 2007 sa nagluntad ang giyera sa Marawi City, sang ginsalakay ini sang Maute ISIS terrorist. Sa sulod sa ginakabig longest urban war sa pungsod nga naglawig sa 150 ka adlaw, nangibabaw ang pagkabaganihan sa mga soldado. Nalakip na diri si Corporal Baroa sang San Carlos City, Negros Occidental. Si Baroa ang kabahin sang 11th Scout Ranger Company nga ginapangunahan sang isa man sa mga modern war hero sang pungsod nga si Captain Romel Sandoval. Kasubong ni Sandoval, si Baroa ang kabahin sa 165 ka mga soldado nga napatay sa giyera para lang mabawi ang Marawi sa mga terorista. Istorya sa magulang ni Baroa nga si Dennis Baroa, 10 man ka tuig nga wala sila magkitaay sang iya manghod sumugod nga nagtrabaho siya bilang OFW sa Singapore. Wala siya magdumdom nga sa lungon niya na makita ang iya nga manghod.
Way ko ya gahibi, way gid, way. Sa diyang, sa time nga dala ng patay ang lawas ni brother, pagbaba niya sa 6 by, pagkita ko na sa iya sa morgue, gin-check ko pa ang iyang ano, yung iyang kuan, lawas kay basin lang nga hindi amo.
Sang magbalik sa pungsod si Dennis, nga isa ka radio broadcaster sa San Carlos City, masami niya nga masugilanon ang manghod nga sadto yara sa Ground Zero sa Marawi. Kabahin sa ila naistoryahan nga isorpresa kuntani ang ilang mga ginikanan sa liwat nga pagpauli ni RJ. Pero sang Agosto 3, 2017, nag-angkon siya sang igo sang bala sa dughan gikan sa sniper sang terorista. Nadala pa sa ospital si RJ, pero wala na siya matabangan kag napatay. Isa sa mga opisyal sang Scout Ranger ang nag-istorya sa pamilya Baroa nga si RJ nga isa ka auto mechanic ang ginakinahanglan kuntani para mag-maintain sa mga salakyan nga ginagamit sang tropa. Pero ginpili niya nga mag-upod sa assault team sa tuyo nga maluwas ang ginatos nga mga sibilyan nga naipit sa giyera kag sa dalayon mahilway ang syudad sang Marawi.
Sa bata pa kasi kami, Gipamangkot kami ni Papa, well, nagkaon kami. "Ikaw, anong kurso mo?" Sa, hambal niya, magpulis siya, magpulis siya, o di kaya magsundalo. Ti sa ako namangkot, hambal siya, "O ti tapos ko eskwela, ma-abroad ko muna." So, amo na natabo to na naka-abroad ako. Then, amo to ginhambalan siya sang dako-dako sila nga, "Ari ka lang di kay way kulang kami sang mekaniko." So, "Sir, hindi, sir. Dead or alive, sir. Ano, dead or alive, mabato ko ya, makakadto ko ya sang team ko. Hindi ko ya sila pagpabay-an, mga batch ko."
Nagtaliwan man sa giyera si RJ, pero nagapabilin sa hunahuna sang kadam-an ang ila pagkabaganihan. Isa man sia sa mga ginpasidunggan ni anay Presidente Rodrigo Duterte paagi sa medalya sang Order of Lapu-Lapu. Si Dennis amo nang nagbaton sang medalya para sa nagtaliwan nga war hero.
Let me again give recognition to our soldiers and police personnel and local constituency for their bravery, sacrifice, and determination in defending and liberating Marawi City. After 5 months of battle, how sad it is for us. We pray to God that it will never happen, ever, ever again.
Bisan ang mga OFW ang nagkilala sa pagsakripisyo ni RJ para sa pungsod. Ini pinaagi man sa ginhatag nga rebulto sa pamilya Baroa, simbolo sang ila pagsaludo sa napatay nga soldado.
Sa tuod-tuod, bro, pag may sagutan ko na, daw mahibi, daw gahibi ko yan mo. Pag makita ko na, makita ko ng Marawi, sa tuod-tuod lang, mga sa ari na ko di. Ari, dala-dala ko gani mo. Ay. Kasi amo ni, dala-dala ko ni. Ako naka-receive sini sa kay Duterte. Kami ni Papa. Amo ni award nga ginadala kay, amo ni timaan lang nga daw, way ko gid, hindi ko yan nalimot. So, hindi ko siya pagkalimtan lang.
May malapit 8 na ka tuig ang nagligad sang halos magtapan ang Marawi natungod sang giyera. Pero paagi sa inspirasyon gikan sa mga baganihan nga nagsakripisyo kag nagrisgo sang kabuhi sa giyera, padayon ang pag-atubang sa mga residente sa mga pagpanghangkat para sa recovery sang Marawi. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.